Ngayong araw mga par, samahan niyo ako mag-trippings dito sa panibagong spot na nakita ko. Dito ay masarap mag-relax at mag-chill.
Tingnan mo naman pare, ang ulam natin ngayon. Parang dami par. Ano par? Day off mo par? Tara, sama ka sa trip ko. <laughs>
Stick to this video dahil sobrang marerelax ka dito. Dito ay magbabangka, magluluto at magpo-food trip tayo. So what's up mga par, ako to si Lom TV, ang gumagawa ng mga bidyong imposible.
Ito na naman guys, panibagong araw, panibagong trippings.
Ganda ng timing ko mga par dahil hindi masyadong mainit at high tide pang dagat.
<laughs>
At pagka ganito kakalmado ang dagat ay talagang masarap magbangka. Tanggal talaga ang mga problema mo. Promise yan mga par, samahan pa ng magagandang tanawin.
Wow, I love this so much!
Ano par? Tingnan mo naman par ang mga spot ko dito par. Tingnan mo par, ano par? Oh, ano par?
At sa oras na yan mga par ay nahanap ko na ang aking spot. At agad akong nag-relax na para bang nakaupo ka lang sa napakagandang paraiso.
Ano par? Tingnan mo par ang pwesto ko par. Ang linaw ng tubig par. Astig! <laughs> Uy, may isda par oh, nakita mo par? May lumalangoy na isda par. Pwede nating hulihin yan par. <laughs>
At eto na mga par, magpe-prepare na tayo ng ating lulutuin.
Par, tingnan mo par, ang daming isda par. Pinupulot ko lang par. <laughs> Isda! Woo!
At ang proseso ng aking pagluto, simple lang naman mga par. Una, naglinis muna ako ng isda. Pangalawa, hiniwa ko ang kamatis at sibuyas. Tapos ay nilagay ko na ito sa kawali.
Ang maitim na kawali.
Napakasimple lang naman mga par. Tamang trip na naman tayo mga par.
Ang galing!
Pagkasalang ko ng aking niluluto, tingnan mo naman par. Tingnan mo kung ano ang ginagawa ko dyan. Sobrang chill.
Ha! Ang sarap! Ito guys ang pangmasarapan na guys.
At nang maluto na ang lahat ng ito, eto na mga par. Eto nang hinihintay ko. Pagka ganitong trippings, ang inahanap ko talaga dyan mag food trip. Kain tayo mga par!
Ha! Delicioso! Tingnan mo naman par, oh. Ano par? Day off mo par? Baka gusto mong sumama sa trip ko par. Pangmalakasang trip to par. <laughs> Ito par, ang sasabihin ko sa inyo par, tamang trip tayo ngayon. Kung gusto nyo ng tamang trip, pwede kayong sumama sa akin. Tingnan mo to par, may inihaw tayo, may clamshell, may alimasag, at isda, banana, at saka hindi ko to alam. Ano nga ito? Aratiles mga par. Wow! <laughs> Kain tayo par. Tingnan nyo par, oh. Ah. Delicioso! <laughs> Ito pa mga par. <coughs> Ay, Kaya itong sinasabi ko sa'yo par. Mag-schedule ka na ng trippings mo kahit mag-isa ka par. Huwag mo nang antayin tropa mo par. Tingnan mo ako par, mag-isa lang ako par oh. Woo! Ang sarap pare! Ang sarap sa ganitong probinsya pare! <laughs> Ito ang matindi par. Tingnan mo to par. Tingnan mo to. Clamshell to par. Wow! Kita mo to par? Samahan natin ng kamatis. Isang malakas. Par. Grabe par! Ito pare. Sa wakas nagwa. Sa wakas natapos ng pananood ka ng YouTube. Sobrang natatakam ako ng mga kain doon par. Ito, kakainin ko na. Ang sarap par! <laughs> Ang sarap kumain pag ganitong trip par. Sobrang nakaka-relax par. Tingnan mo par oh. Woo! Kaya ang sasabihin ko sa'yo par, gawin mo nang mag-isa par. Wakasan mo na yan na puro plano par. Gawin mo na par! Mag-trip ka na par! Sa lalong madaling panahon par! <laughs> Oh pare, ang sarap talaga pare sa ganitong trippings pare. <laughs> Tingnan mo par ang gagawin ko par pagkatapos kong kumain par. Tingnan mo par kung anong trip ang gagawin ko par. <laughs> Na magtatanggal ka lang ng sombrero. Tingnan nyo par ang gagawin ko par pagkatapos kong kumain par. Tingnan mo par kung anong trip to par. <laughs> Woo! Maliligo ka lang naman sa malinaw na tubig par dito sa magandang dagat par. Isang kalawakan. Woohoo!